Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang isa na nga na pong legit na contender, ang New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang out na ng 4 players ng koponan ng Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops na mga NBA analyst ang nakapansin at nagsabi na sobrang inconsistent pa rin nga po ngayon ng koponan ng New York Knicks. Sa katunayan, kahit man nga po nagkakaroon sila ng magagandang panalo ay hindi rin naman nga po nila ito masyadong nasusustain since hirap nga po sila na makasabay sa mga malalakas na koponan na siyang rason ng pagbagsak nila sa standings ng Western Conference. Ngunit matapos nga po nilang makuha ang kanilang pinakabagong player na si OG Anunoby sa pamamagitan ng isang trade, ay bigla na lamang nga po nag-iba ang sitwasyon ng kanilang buong koponan. Sa katunayan, sa pagkakapanalo nga po ng Knicks ngayong araw laban sa Washington Wizards sa score na 121-105, ay umabot na nga po sa 4 games ang kanilang kasalukuyang winning streak. Ibig sabihin, hindi pa nga po natalo ang kanilang bagong lineup simula na maglaro dito si OG Anunoby na nag-average agad sa kanilang team ng 13 points at 5.3 rebounds per game sa kanyang 48.9% shooting na siyang isa sa mga rason ng kanilang mga pagkapanalo. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang out na ng 4 players ang koponan ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po natalo ang Lakers ng 10 beses sa kanilang huling 13 game ngayong season, ay hindi pa rin naman nga po sila nawawala ng pag-asa na makakabawi sila sa kanilang mga susunod na game. Sa katunayan, binabalakan na nga po nilang putulin ang kanilang 4-game losing streak sa kanilang magiging laro bukas ng umaga laban sa kanilang karibal na Los Angeles Clippers na itinuturing na pinakamainit na koponan sa NBA. Ngunit bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay inanunsyo muna nga po ng Lakers na tinanggal o in-waive na nga po ng kanilang team sa kanilang lineup ang kontrata ng kanilang dalawang two-way players na sina D'Moi Hodge at Alex Fudge, kaya tuloy na nga po silang out sa kanilang magiging laban. Bukod rin nga po dyan ay ibinulgar na rin naman nga po ng Lakers ang kanilang injury report kung saan out rin nga po dito ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at Gabe Vincent na pareho may tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan. Habang nakalista rin naman nga po dito bilang questionable ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell at LeBron James, habang probable naman si Anthony Davis. Ibig sabihin, kahit man nga po out ng apat na player ngayon ng Lakers, ay meron na rin naman nga po silang bagong re-rest back na manlalaro sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.